Tamang oras ng pag-a-upload ng ating mga Reels or ating mga videos ay napakahalaga at dapat po natin yung i-consider guys. Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please wag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Tamang oras ng pag-a-upload ng ating mga Reels or ating mga videos ay napakahalaga at dapat po natin yung i-consider guys kasi napakalaking tulong nito sa ating mga views. Okay guys, kung ikaw ay nasa Pilipinas or halimbawa yung mga taga-suporta mo or followers mo, viewers mo ay nasa Pilipinas, so i-consider mo po yung oras ng Pilipinas. Katulad sa akin guys, wala ako sa Pilipinas guys, pero nakikita ko sa aking top countries ang Philippines po yung nauna. So, nag-a-upload ako guys or mag-a-upload kayo guys ng six to eight A M sa umaga guys kasi gising na po sila at hindi pa po busy sa mga oras na yan. Sa tanghali naman, twelve to three P M kasi po yan po ay lunchtime or break time po. So mas marami pong makakapanood ng inyong upload na videos at napapansin ko din po ay madami po talagang online sa mga oras na yan. Kaya usually po ako nag-i-start po mag-upload is nasa two to three P M po. At take note, three P M po ang update ni Lolo Meta. Sa gabi naman po is six to nine P M kasi usually tapos na po ang trabaho nila, nagpapahinga na po sila pero hindi pa sila natutulog kaya mas marami po silang oras na manood sa mga videong ina-upload at may chance pa pong i-share po nila kaya mas marami pong makukuha nyong views kapag nag-a-upload po kayo sa mga oras na yan. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video to. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.